So it's a great morning. Shout out sa Muntinlupa Vloggers, uh, shout out Mayor, and shout out sa mga solid followers natin. So at the moment guys, ako si M D Vlogs, no? So andito lang ako, uh, tapat lang ng City Hall natin ng uh, Muntinlupa. So balak namin magpa-Xerox guys. At uh, napunta lang kami rito sa tapat ng munisipyo. So guys, makikita ninyo no, dito sa Putatan, City Hall ng Muntinlupa lang yan. So makikita ninyo yung burger machine, Veterans Bank, Honey Trend Salon, Sandros Cafe, ayan, San Sandros Nook Book Scraps Hobby. Ayan, so dito meron silang Xerox copy. So balak nga namin magpa-Xerox guys. And sabi nila, meron daw silang Xerox copy. So tara guys, i-flex natin to guys. So guys, makikita niyo rito kung mahilig kayong magbasa-basa uh, ng mga history, story, ayan, booklet, ayan, dito lang yan. Ayan, so makikita ninyo. Ayan, guys. So guys, uh, ito yung sinasabi ko sa inyo na uh, very exciting, na sobrang aesthetic at bagong-bago lang sa paningin ko guys. So as you can see, uh, makikita ninyo rito sa loob na uh, ganito lang siya. Pero pag inopen nyo to guys, wow, very aesthetic guys. Ang tagal ko na rito sa Muntinlupa guys, pero ngayon ko lang talaga nakita to na meron palang cafe dito sa loob ng store na to guys. Ayan. Ayan guys, sobrang ganda guys. Ayan, tamang-tama ito sa mga magjowa or kung uh, mahilig kayo sa mga aesthetic rooms. Uh, like ganito. Ayan, so kung uh, gusto niyo pang insta Instagrammable na video and pictures, ayan, dito lang yan sa tapat ng City Hall ng Muntinlupa, Mun- Putatan, Muntinlupa, ano. Ayan, so yun guys. Ayan, ito yung pag mag-order na kayo, Sandros Cafe. Ayan, uh, kompleto rin naman sila sa mga uh, drinks like tea. Ayan, so meron silang milk tea, fruit, fruit tea, iced coffee, pastries, snacks, coffee-based frap, hot coffee, and grabing aesthetic guys. So hindi siya masyadong spacious pero tamang-tama ito kung uh, mahilig lang kayong mag-shoot, gumawa ng videos, or kung mahilig kayo sa mga aesthetic rooms, cafe. Ayan, so marerecommend ko to sa inyo guys na uh, mag-try na kayo rito. Uh, hindi lang dahil sa tea or coffee, kundi dito sa Instagrammable room na ito, grabe.
Ayan. So guys, uh, maraming salamat sa solid followers. Happy five hundred K followers. Happy forty-three K on TikTok. Happy five point seven K on subscribe on uh, YouTube channel. And shout out again Muntinlupa Vloggers. Ako si M D Vlogs and see you on my next video. Peace, yo.